Kim Chiu at Paulo inaabangan na, Kim Chiu may pa-soft launch tungkol sa totoong estado nila ni Paulo Avelino. Hindi pa man nagsisimula ang show nila Kim at Paulo Avelino, ay talagang marami na nga ang talagang kinilig sa ibinahagi ni Kim, na nakatago nitong video sa kanilang naging biyahe ni Mr. Paulo Avelino patungo sa Birmingham. Sa nasabing video ay makikita nga na ang kaswite ng dalawa habang sila ay nakasakay sa eroplano. Isa pa sa nakaagaw ng pansin ay ang ginamit ni Kim na background music sa kanyang video. Sa huling lyrics kasi nito ay sinabi na "I love you till the day that I die."
I love you till the day that I die.
Ayon sa komento ay beautiful choice of song umano si Kim. Isa naman ang nagsabi, ang soundtrack, "I love you till the day that I die." May iba rin na ikinomento pa ang buong lyrics ng kanta. Ayon sa mga fans ay tumatapang na si Kim at may pa-soft launch na umano ito tungkol sa kanilang dalawa. Ito naman ang kasalukuyang lagay ngayon sa lokasyon ng kanilang event, naghihintay na rin sa kanila ang mga manunood.
And first, Madam Anderson. Madam Anderson, Australia.